Hello po. Good afternoon. Oh, ito na yung ano, mahaba no. Ngayon lang namunga, maliliit pa. Kasi Bisaya yan eh, yung mga dala ng ibon ba. Hindi ko naman tinanim talaga yung tanim. Meron doon ang lalaki pero hindi ko pa tinatanim. Ayan, malalaki na yan sila. Ayan oh. Ayan. Matataba din. Oh. Yung kamuting kahoy ko doon sa dulo. Diyan, hanggang diyan. Mahaba na. Pero, ito yung ano, yun yung bago na yan, oh. Bago yan. Galing Inabanga yan, eh. Ito naman dito lang sa kapitbahay namin doon. Doon pa sa bundok, sa kabilang bundok. Paiba-iba kasi yung ano dyan. Tapos dito banda, dito hanggang doon. Diyan, diyan, diyan banda. Wala pa. Kamuting kahoy din yan. Tapos, ayan. Ang laki, oh. Oh. Tutubo na yung dahon yan. Mga ilang araw. Nagtatanim ako, kuha ko kanina. Ang bigat. Tingnan mo, oh. Nagtanim na ako. Ito yung dito banda. Yan dyan. Kulay violet. Violet yan. Yung purple. Mga purple niya na ubi, agabi. Yan. Purple yan. Oh. Ayan mo. Tapos yung saging na tundan. Kumuha ako doon, oh. Isa, isa, dalawa, tatlo doon sa dulo. Tapos ito naman yung mga hindi ano, hindi, ay yung puti ba, yung puti lang. Yan. Hindi ba tapos, akala ko ano, kasi dalawang sako ang dala ko. Ngayon, yan lang ang natanim. Oh, mabigat pa naman hanggang diyan. Tapos doon din, dalawa din doon. Nung malaki na. Ito rin. Oh, hindi naman ako bumalik kasi ang bigat eh. Yan. Yan yung bagong tanim. Yan. Ito oh, madumi pa, hindi pa nalinisan talaga. Yan yung saging na tundan. Oh, diyan. Doon, bago tanim yan.
Yan. Nakakatuwa din nataniman na. Kasi bukas trabaho naman ako. Meron pa dito na bakante, oh. Wala pa. Tsaka yan. Unti-unti kong linisan yan dyan, tambak doon at sunugin. Yan, banda. Dito naman ako bago magtanim uli. Tapos paunti-unti hanggang doon na mabuo hanggang doon. Tapos lagyan ng bakod. Ang bakod ko muna yung mga bulaklak na yan. Buhay na, no? Hanggang doon. Kaya hahabulin ko talaga itong ano, kasi maganda, maganda rin tingnan, oh. Parang buhay na buhay. Pero katatanim pa lang. Tingnan mo. Oh. Tapos, yan. Ito. Dapat sana mataniman na ng mga bulaklak dyan, banda. Dyan. Doon. Wala pa eh. So, kung bago maglinis ako, gawa uli ako ng tali. Kasi yung tali, putol. Tinali ko na lang dyan. Pero hindi yan dyan. Hanggang doon yun. Oh, dito, banda. Pero, dito na lang muna ako maglinis dyan hanggang doon. Para mataniman ng bulaklak. Hanggang doon, no? Unti-unti. Tsaka na ako pababa doon. Doon muna. Dito muna tagilid, anak. Papunta doon. Yan. Doon. <clears throat> Hapon na kasi, kaya hinto muna. Pahinga hanggang doon, oh. Mali. Liliko pa ako mamaya-maya. Hanggang doon. Sa dulo. Oh, yan lang ang nalinis ko. Balik uli ako doon. Uwi na, uwi na. Kasi nagbigay na ng pagkain ng anak ko doon sa kambing. Kambing at saka ano, pato, binigyan na niya ng pagkain. Ano? Kasi laging umuulan, eh, sayang ba? Kaya hinabol ko. Yan oh, ganda ng tundan. Kinuha ko yung kanina. Bagong tubo yan. Meron pa doon. Oh, yan yung tundan. Yan. Tapos, yung lansones ko, yan, itatanim ko doon sa may namatay doon eh. Ilipat ko doon. Yan. Yan oh. Yan doon sa dulo. Tsaka itong isa, may pagpapalitan ako diyan.
Kasi oh, tingnan mo, mahaba na mataba. Malaki din. Tara. Uwi na tayo. Tingnan mo, oh. Ang bilis tumubo, oh. Hanggang yan lang dyan. Huli yan. Kapag namunga yan, ay hindi sabay-sabay kasi hindi naman sabay-sabay tinanim eh. Okay lang. At saka dito, oh, nahuli na yan dyan. Wala pa naman pang tanim. Kaya, ito. Nalagyan ko doon din. Ano, unti-unti. Ayan, may mga anyog namang natumba o hindi man pwede itong ano, antayin natin kung hanggang malanta yan. Ayan, oh. Malapit na lang yan. Pag nalanta yan, wala na. Bye-bye po.